Good morning mga kamas, tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Oh. Pakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Calumpit. Yan, ganda ng manok oh. Ano ba, linyada naman ako kaibigan?
Boston.
Boston sweater. Ilang buwan na yan?
8 months.
8 months. Magkano inaalis?
Dos dos.
Ayan, tuto lang mga kamaster, oh. Boston sweater. Oh. 8 months oh. Ganda ng katawan oh. Ayan, dos-dos lang ito mga kamaster. Oh. Dilaw na dilaw ang pa oh.
Logo boss, momo.
Ayan po, dala-dalawa. Magkano inalis sa kaibigan? Ha?
Dalawa, 2,000.
Dala, 2,000. 1,000 lang isa, ano? Ano ba linyada niyan? Ha? Ah, pabenta lang. Mga lemon, ano? Eh, 1,000 lang isa, mga kamaster. Ano, napakarami pang manok dito. Kano blues mo kaibigan? Blues. 2.5 ano? Ayan, 2.5 lang yung talisayin mo yan. 2.5 din. Puro 2.5 lahat to. Eh, mga kamaster, mga 2.5 lang pala ito. Pati itong itim na bulik, oh. 2.5 lang, oh. Magandang bulik, oh. Tsaka blues, oh. Ayan, 2.5 lang mga kamaster, oh. Maganda, ito yung talisay, 2.5 din, oh. Ayan. Marami pang manok dito sa Calumpit, Bulacan. Marami pang dumarating mga kamaster, oh. Ayan, dumagsa ang manok ngayon dito sa Calumpit, Bulacan, oh. Mga kamaster, pakipalo na lang, pakishare ating video para marami makapalit. Mabuhay tayo lahat. God bless you all.